Morning, guys. Ayan. Gugulay po tayo ngayon ulit ng sari-saring gulay. Ayan, yung Law Oy kung tawagin sa Cebuano. Halo, kalanrakas sa, ano, linapuhan sa Waray. Ayan, kalanrakas na utan. Ayan, pinitas na po natin ang ating alokbati. Ayan, guys. Oh, <laughs> di po ba? Ang dami. Tapos, mamimitas na rin po tayo dito mamaya ng ating malunggay at tanglad. Guys, so, ganyan na po kalago yung ating malunggay na binidyohan nung nakaraan. Ang bilis lang yan tumaba, guys. Ito yung nauna kasing pinutulan noon. Ayan. Diyan tayo pumipitas pag naggugulay. Tapos, ito yung ating tanglad, oh. Diyan lang tayo kukuha, guys, sa bintana. Diyan tayo lalayo. Ayan. Ayan doon. Tapos, ayun doon yun. Doon sa dulo yung ating <laughs> talbos ng kamote. Taas, guys, meron din tayong tanim na alokbati. Ayan. Oh, nakikita niyo po. Ayan. Ayan. Taba na siya. Ayan yung ating alokbati. Tapos, dito naman sa kabila, meron tayong saluyot. Ayan. Oh, so, ayan. May ubi po dyan, oh. Ayan. Ito yung ano ng ubi. Ayan. May talbos ng kamote dyan. Kaya lang hindi nadidiligan nga araw-araw, guys. Yan, yung ating kalamansi, medyo nagdilaw yung dahon niya kasi hindi tayo nakaakyat ng ilang araw. And then, ito yung ating guyabano. Yung ganun din, oh. Oh, meron tayo dito malunggay. Ayan, meron din siyang tuyo na bunga. Tapos, ito yung ating dragon fruit. May good news po kasi meron na siyang kunting bulaklak. Ayan, meron din po tayo ditong saluyot. Tapos ayan, yung ating mga talbos ng kamote, paakyat na po siya. Ayan, dinadahan-dahan lang natin yan, guys. Ayan o, meron doon na papunta doon sa ano. Hinarangan ko kasi yung pusa umaakyat dito. Ayan. Ganyan-ganyan lang yan, guys. Para dumami yung ating pananim, ganito lang. Ayan. You know, ginaganyan-ganyan lang natin siya hanggang sa umakyat siya doon. Ayan. Kalamansi natin, may mga bunga naman siya, tapos, oh, mayroong mga nahinog. Pero konti lang, ganyan siya kapag hindi ko siya masyadong pinupuntahan dito. Parang nagtatampo. Kung bumunga man siya, pakonti-konti lang. Aray. Ayun, nabali ito. Namitas yung aking anak. <laughs> Nasama. Pero may ano na siya, meron na siyang katas, oh. May mga hinog siya doon, guys. Ayan, thank you for watching. Bye.